오늘 여러분과 더불어서 하나님의 법도와 안식일 계명이라는 주제를 가지고 말씀 상고하는 시간 갖도록 하겠습니다.
Ngayon, maglaan tayo ng ilang oras para pag-aralan ng salita ng Diyos, sa sermon na pinamagatang, Ang Kautusan ng Diyos at ang Utos Tungkol sa Araw ng Sabbath. Ngayon, patunayan natin sa pamamagitan ng Biblia, kung gaano kahalaga ang kautusan ng Sabbath sa maraming kautusan ng Diyos.
오늘 하나님의 많은 법도 중에서도 안식일의 법도가 얼마나 또 소중한 하나님의 계명인가 살펴보도록 하겠습니다.
Tingnan natin ang Matthew chapter 13 verse 34.
마태복음 13장 34절의 말씀 함께 보시겠습니다.
Ang lahat ng mga bagay na ito'y sinabi ni Jesus sa maraming tao, sa pamamagitan ng mga talinghaga, at wala siyang sinabi sa kanila na hindi sa pamamagitan ng talinghaga.
예수께서 이 모든 것을 무리에게 비유로 말씀하시고 비유가 아니면 아무것도 말씀하지 아니하셨으니 이는 선지자로 말씀하신 바 내가 입을 열어 비유로 말하고 창세부터 감추인 것을 드러내리라 함을 이루려 하심이라 했습니다.
Ito ay upang matupad ang sinabi sa pamamagitan ng propeta, "Bubuksan ko ang aking bibig sa pagsasalita ng mga talinghaga, isasalaysay ko ang mga natatagong bagay mula pa nang itatag ang sanlibutan." Sa pamamagitan ng Matthew chapter 13, tinuro sa atin ng Diyos ang isang napakahalagang talinghaga.
마태복음 13장을 통해서 하나님께서 우리에게 굉장히 중요한 비유 한 가지를 알려주셨습니다. 그 가라지 비유가 24절부터 등장하지 않습니까?
Hindi ba nagsisimula ang talinghaga ng mga damo sa verse 24? Nagbigay siya sa kanila ng isa pang talinghaga, na sinasabi, ang kaharian ng langit ay tulad sa isang taong naghasik ng mabuting binhi sa kanyang bukid.
예수께서 그들 앞에 비유를 베풀어 가라사대 천국은 좋은 씨를 제 밭에 뿌린 사람과 같으니 사람들이 잘 때에 그 원수가 와서 곡식 가운데 가라지를 덧뿌리고 갔더니 싹이 나고 결실할 때에 가라지도 보이거늘 집주인의 종들이 와서 말하여 가로되 주여, 밭에 좋은 씨를 심지 아니하였나이까?
Ngunit samantalang natutulog ang mga tao, dumating ang kaaway at naghasik ng mga damo sa triguhan, at umalis. Kaya't nang sumibol ang mga halaman at namunga ay lumitaw rin ang damo. At ang mga alipin ng puno ng sambahayan ay dumating at sinabi sa kanya, "Panginoon, hindi ba't mabuting binhi ang inihasik mo sa iyong bukid?
그러면 가라지가 어디서 생겼나이까?
Saan kaya nanggaling ang mga damo?" Sinabi niya sa kanila, "Isang kaaway ang gumawa nito."
주인이 가로되 원수가 이렇게 하였더라.
At sinabi sa kanya ng mga alipin, "Ibig mo bang kami pumaroon, at tipunin ang mga yon?"
종들이 말하되 그러면 우리가 가서 이것을 뽑기를 원하시나이까 라고 했습니다.
Tingnan natin kung paano binigyang kahulugan ni Jesus ang talinghaga ng mga damo. Ang kaaway na naghasik ng mga ito ay ang dyablo.
예수님께서 가라지 비유를 해석하시는 장면 가운데 가라지를 심은 원수는 마귀요, 추수 때는 세상 끝이요 추수꾼은 천사들이니 그런즉 가라지를 거두어 불에 사르는 것 같이 세상 끝에도 그러하리라.
Ang anihan ay ang katapusan ng sanlibutan, at ang mga manggagapas ay ang mga anghel. Kaya't kung paanong tinitipon ang mga damo upang sunugin sa apoy, gayon din ang mangyayari sa katapusan ng sanlibutan. Susuguin ng Anak ng Tao ang kanyang mga anghel, at titipunin nila sa labas ng kanyang kaharian ang lahat ng mga sanhi ng pagkakasala at ang mga gumagawa ng kasamaan.
인자가 그 천사들을 보내리니 저희가 그 나라에서 모든 넘어지게 하는 것과 불법을 행하는 자들을 거두어내어 풀무불에 던져 넣으리니 거기서 울며 이를 갈음이 있으리라 하고 했습니다.
At itatapon nila ang mga ito sa pugon ng apoy. Doon ay magkakaroon ng pagtangis at pagngangalit ng mga ngipin. Sa huli, ang kaaway na ito, ang dyablo, ay naghasik ng paglabag sa kautusan sa mundo.
자, 이 원수 마귀가 결국 이 세상에 불법을 심은 것입니다. 그 불법을 심은 목적이 하나님의 법도를 준행하지 못하도록 방해하는 일 아니겠습니까?
Hindi ba ang layunin ng paghahasik ng paglabag sa kautusan ay para hadlangan tayo sa pagsunod sa mga kautusan ng Diyos?
결국 이 불법이 조장됨으로 말미암아서 세상 많은 사람들은 하나님을 섬긴다라고 하면서도 하나님의 법도가 아닌 가라지의 어떤 그 불법을 이와 같이 준행하고 있기 때문에 하나님께서 결국 이런 자들을 거들어내서 풀무불에 던지게 될 그런 심판의 날을 정하시게 된 것입니다.
Sa huli, dahil sa pagpapalaganap ng paglabag na ito sa kautusan, maraming tao sa mundo ang sumusunod sa paglabag ng mga damo sa kautusan, at hindi sumusunod sa kautusan ng Diyos habang nag-aangking naglilingkod sa Diyos. Kaya tinakda ng Diyos ang araw ng paghuhukom kung kailan titipunin ng Diyos ang mga ganitong tao, at itatapon sila sa pugon ng nagniningas na apoy. Mula pa lang sa tagpong ito, kung saan sinabi ng Diyos na, titipunin nila ang mga ito at itatapon sa pugon ng apoy.
그렇다면 여기에 이 장면 하나에서만 보더라도 불법을 행하게 되니까 그들을 거두어 풀무불 속에 던져 넣을 것이라고 하셨으니까 상대적으로 하나님의 법도를 지킨다는 것은 결국 영원한 천국에 갈 수 있는 신앙이 될 수 있다는 것을 쉽게 우리가 파악해 볼 수가 있겠습니다.
Dahil lumalabag sila sa kautusan, madali nating maiintindihan na ang pagsunod sa mga kautusan ng Diyos ay maaaring mag-akay sa atin sa pagkakaroon ng pananampalatayang karapat-dapat na pumasok sa walang hanggang kaharian ng langit. Dahil ganito kahalaga sa atin ang mga kautusan ng Diyos, muling binanggit ni Jesus ang kahalagahan ng mga ito.
그만큼 하나님의 법도가 우리에게 중요하기 때문에 예수님께서도 한 번 더 언급한 대목이 있습니다.
Tingnan natin ang Matthew chapter 7 verse 21, kung saan tinukoy ng Diyos ang mga papasok sa kaharian ng langit mula sa mga hindi.
천국에 들어가는 자와 들어가지 못할 자를 가리시는 마태복음 7장 21절의 말씀 함께 보겠습니다.
Hindi lahat ng nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit.
나더러 주여 주여 하는 자마다 천국에 다 들어갈 것이 아니요 다만 하늘에 계신 내 아버지의 뜻대로 행하는 자라야 들어가리라 하였습니다.
Kung naniniwala tayo sa Diyos pero masasabihan na hindi tayo makakapasok sa kaharian ng langit, ang ating pananampalataya ay mawawala ng kabuluhan, gaano ito magiging nakapanghihinayang.
우리가 하나님을 믿어서 천국 들어갈 수 없다라고 한다면 그 믿음은 전부 헛된 믿음이 되고 마는 것입니다. 얼마나 참 억울하겠습니까?
Magpatuloy tayo sa verse 22.
22절에 계속 그날에 많은 사람이 나더러 이르되 주여 주여 우리가 주의 이름으로 선지자 노릇하며 주의 이름으로 귀신을 쫓아내며 주의 이름으로 많은 권능을 행치 아니하였나이까 하리니 그때 내가 저희에게 밝히 말하되 내가 너희를 도무지 알지 못하니.
Sa araw na iyon ay marami ang magsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, hindi ba nagpropesiya kami sa iyong pangalan? At nagpalayas ng mga demonyo sa iyong pangalan, at sa iyong pangalan ay gumawa kami ng maraming gawang makapangyarihan. At kung magkagayon ay ipahahayag ko sa kanila, hindi ko kayo kilala kailanman, lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng kasamaan.
뭘 행한다고요?
Sa ibang mga salita, ano ang ginagawa nila?
불법을 행하는 자들아 내게서 떠나가라 하리라 했습니다.
Sila ang mga lumalabag sa kautusan.
예수님 계신 곳은 천국인데 그 천국에 들어오지 못하도록끔 다 물리치시는 장면을 보니까 결국 마태복음 13장에서 보신 말씀과 같이 불법을 행하는 자들이 영원한 지옥 유황불에 들어가게 될 것이라는 말씀을 다시 한번 일깨워주고 있습니다.
Ang kaharian ng langit ay kung saan nananahan si Jesus, kaya kanyang pinipigilan ang mga taong ito na makapasok sa kaharian ng langit. Ang tagpong ito ay muling nagpapaalala sa atin na ang mga lumalabag sa kautusan ay itatapon sa walang hanggang apoy sa impyerno, gaya ng mababasa natin sa Matthew chapter 13.
그렇다면 이 하나님의 법이 얼마나 우리 신앙에 있어서 중요한 어떤 역할을 하고 있습니까?
Kung gayon, hindi ba natin naiintindihan kung gaano kahalaga ang kautusan ng Diyos sa ating buhay pananampalataya? Hindi tayo dapat na maging ang mga nagpapabaya sa kautusan ng Diyos.
결단코 하나님의 법을 소홀히 여기는 우리가 되어서는 안 되겠습니다. 비록 작은 것이라 할지라도 하나님께서 우리에게 허락하신 법도대로 준행할 줄 아는 여러분과 제가 반드시 되셔야 되겠습니다.
Kahit na tila maliit ito, dapat tayong maging ang mga marunong sumunod sa mga kautusan na ipinagkaloob sa atin ng Diyos.
자, 오늘 우리 10계명의 넷째 계명인 안식일 법도에 대해서 확인해 보도록 합시다.
Ngayon, suriin natin ang utos tungkol sa Sabbath, na ikaapat na utos sa 10 utos.
출애굽기 20장 8절의 가르침을 함께 보시겠습니다.
Tingnan natin ang katuruan sa Exodus chapter 20 verse 8. Alalahanin mo ang araw ng Sabbath upang ingatan itong banal.
안식일을 기억하여 거룩히 지키라.
Suriin din natin ang pagpapala ng utos tungkol sa Sabbath na ibinigay ng Diyos, sa pamamagitan ng paglipat sa Isaiah chapter 56.
하나님께서 주신 이 안식일의 법에 대한 축복부터 이사야 56장에서 확인해 보도록 합시다.
Tingnan natin ang chapter 56 verse 1.
56장 1절의 말씀 보시면 여호와께서 이같이 말씀하시되 너희는 공평을 지키며 의를 행하라.
Ganito ang sabi ng Panginoon, kayo'y magpairal ng katarungan, at gumawa ng matuwid, sapagkat ang aking pagliligtas ay malapit ng dumating, at ang aking katwiran ay mahahayag.
나의 구원이 가까이 왔고 나의 의가 쉬 나타날 것임이라 하셨은즉 안식일을 지켜서 더럽히지 아니하며 그 손을 금하여 악을 행치 아니하여야 하나니 이같이 행하는 사람 이같이 굳이 잡는 인생은 복이 있으리라 4절의 말씀 보겠습니다.
Mapalad ang taong gumagawa nito, at ang anak ng tao na nanghahawak dito, na nangingili ng Sabbath at hindi ito nilalapastangan, at umiiwas sa paggawa ng anumang kasamaan. Tingnan natin ang verse 4. Sapagkat ganito ang sabi ng Panginoon, tungkol sa mga eunuko na nangingili ng aking mga Sabbath, at pumipili ng mga bagay na nakakalugod sa akin, at nag-iingat ng aking tipan, ibibigay ko sa kanila sa aking bahay at sa loob ng aking mga pader, ang isang alaala at pangalan na higit na mabuti kaysa mga anak na lalaki at babae.
여호와께서 이같이 말씀하시기를, 즉 하나님께서 말씀하시기를 나의 안식일을 지키며 나를 기뻐하는 일을 선택하며 나의 언약을 굳게 잡는 저자들에게는 내가 내 집에서 내 성 안에서 자녀보다 나은 기념물과 이름을 주며 영영한 이름을 주어 끊치지 않게 할 것이다.
Bibigyan ko sila ng walang hanggang pangalan na hindi maglalaho. At ang mga dayuhan na sumanib sa Panginoon, upang maglingkod sa Kanya at ibigin ang pangalan ng Panginoon, at maging kanyang mga lingkod, bawat nangingili ng Sabbath at hindi nilalapastangan ito, at nag-iingat ng aking tipan.
또 나 여호와에게 연합하여 섬기며 나 여호와의 이름을 사랑하며 나의 종이 되며 안식일을 지켜 더럽히지 아니하며 나의 언약을 굳게 지키는 이방인마다 내가 그를 나의 성산으로 인도하여 기도하는 내 집에서 그들을 기쁘게 할 것이고 그들의 번제와 희생은 나의 단에 기꺼이 받음이 되리니 이는 내 집은 만민이 기도하는 집이라 일컬음이 될 것이라 하고 했습니다.
Sila ay dadalhin ko sa aking banal na bundok, at pasasayahin ko sila sa aking bahay dalanginan. Ang kanilang mga handog na sinusunog at ang kanilang mga alay ay tatanggapin sa aking dambana, sapagkat ang aking bahay ay tatawaging bahay panalanginan para sa lahat ng mga bayan.
자, 이런 축복된 안식일이기 때문에 신약으로 넘어와서도 예수님께서는 이 안식일의 주인으로서 안식일 지키는 모본을 친히 본보여 주셨죠.
Dahil may napakaraming pagpapala sa Sabbath, sa Bagong Tipan, nagbigay si Jesus ng halimbawa ng pangingili ng Sabbath bilang Panginoon ng Sabbath, hindi ba?
누가복음 4장 16절의 말씀 보겠습니다.
Tingnan natin ang Luke chapter 4 verse 16. Dumating siya sa Nazaret na kanyang nilakan.
예수께서 자라나신 곳 나사렛에 이르사 안식일에 자기 규례대로 회당에 들어가사 성경을 읽으려고 서시니 선지자 이사야의 글을 들이거늘 책을 펴서 이렇게 기록한 데를 찾으시니 곧 주의 성령이 내게 임하셨으니 이는 가난한 자에게 복음을 전하게 하려고 내게 기름을 부으시고 나를 보내사 포로된 자에게 자유를 눈먼 자에게 다시 보게 함을 전파하며 눌린 자를 자유케 하고 주의 은혜의 해를 전파하게 하려 하심이라 하였더라.
Siya'y pumasok sa sinagoga ng araw ng Sabbath, tulad ng kanyang nakaugalian at tumindig siya upang bumasa, at ibinigay sa kanya ang aklat ni Propeta Isaias. Binuksan niya ang aklat, at natagpuan ang dako na kung saan ay nasusulat, "Ang Espiritu ng Panginoon ay nasa akin, sapagkat ako'y hinirang niya upang ipangaral ang magandang balita sa mga dukha. Ako'y sinugo niya upang ipahayag ang paglaya sa mga bihag, at ang muling pagkakaroon ng paningin sa mga bulag, upang palayain ang mga naaapi, upang ipahayag ang taon ng biyaya mula sa Panginoon."
이렇게 얘기를 하고 있습니다.
Ipinangilin din ni Jesus ang araw ng Sabbath.
예수님께서도 안식일을 지켰습니다.
Sa mga araw ngayon, maraming simbahan ang nangingili ng linggong pagsamba.
오늘날 많은 교회들이 일요일날 예배를 보고 있는데요, 하나님께서 명하신 하나님의 법도가 아닙니다.
Gayunman, hindi ito ang iniutos ng Diyos.
교회 역사에서 찾아볼 수 있는 부분입니다.
Ito ay isang bagay na mahahanap natin sa kasaysayan ng Kristiyano.
로마의 태양신 숭배하는 종교가 결국 기독교 안으로 유입됨으로 말미암아서 태양신 경배일인 일요일을 하나님께 예배드리는 그런 날로서 AD 321년 콘스탄틴 황제의 일요일 날은 전부 쉬라는 휴업령에 의해서 안식일 예배는 자연히 없어지게 되는 이런 역사적인 사건들이 있었습니다.
Sa Roma, ang relihiyong sumasamba sa Diyos-Diyos ang araw ay pumasok sa Kristyanismo, at tinanggap ng simbahan ng Linggo, ang banal na araw ng Diyos-Diyos ang araw, bilang isang araw ng pagsamba sa Diyos. Noong AD 321, ipinahayag ng Romanong emperador na si Constantine ang Linggo bilang isang legal na holiday, at humantong ito sa pag-aalis ng araw ng Sabbath. Makukumpirma natin ito sa kasaysayan.
성경 속에서 우리 하나님께서 하나님 법으로 제정해 주신 예배일은 안식일입니다.
Ang araw ng pagsamba na tinatag ng Diyos bilang kanyang kautusan sa Biblia ay ang araw ng Sabbath.
절대 일요일, 금요일 이런 것이 없습니다.
Walang nabanggit na linggo man o Biyernes. Siyempre, maaari tayong manalangin sa Diyos, umawit ng mga papuri, at mag-aral ng Biblia kahit kailan.
평시에 하나님께 언제든지 기도도 할 수 있고 또 찬송도 할 수 있고 또 성경도 살필 수가 있겠습니다만 하나님께서 언약으로서 명해 놓으신 이 안식일이 오늘날 토요일이라는 것을 어떻게 확인할 수 있는가?
Pero ang Sabado ay ang araw ng Sabbath na iniutos ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang tipan. Paano natin ito mapapatunayan? Tingnan natin ang Luke chapter 23 verse 50.
누가복음 23장 50절의 말씀 보시면
Mayroong isang mabuti at matuwid na lalaking ang pangalan ay Jose, na bagaman kaanib ng sanggunian, ay hindi sang-ayon sa kanilang panukala at gawa.
공회 의원으로 선하고 의로운 요셉이라 하는 사람이 있으니 저희의 결의와 행사에 가처하지 아니한 자라.
Siya'y mula sa Arimatea, isang bayan ng mga Hudyo, at siya'y naghihintay sa kaharian ng Diyos.
그는 유대인 동네 아리마대 사람이요 하나님 나라를 기다리는 자더라.
Ang taong ito'y lumapit kay Pilato, at hiningi ang bangkay ni Jesus.
빌라도에게 가서 예수의 시체를 달라 하여 이를 내려 세마포로 싸고 아직 사람을 장사한 일이 없는 바위에 판 무덤에 넣어두니 이날은 예비일이요 안식일이 거의 되었더라 하였습니다.
At ito'y ibinaba niya, binalot ng isang telang lino, at inilagay sa isang libingang hinukay sa bato, na do'y wala pang naililibing. Nooy araw ng paghahanda, at malapit na ang Sabbath. Ang araw ng paghahanda ay tumutukoy sa Biyernes, ang araw bago ang araw ng Sabbath.
예비일은 안식일을 준비하기 전날이라는 의미로서 금요일을 의미하고 있습니다.
Ang mga babae na sumama sa kanya mula sa Galilea ay sumunod at tiningnan ang libingan at kung paano inilagay ang kanyang bangkay.
갈릴리에서 예수와 함께 온 여자들이 뒤를 쫓아 그 무덤과 그의 시체를 어떻게 둔 것을 보고 돌아가 향품과 향유를 예비하였더라.
Sila'y umuwi at naghanda ng mga pabango at mga panghaplos. At ng araw ng Sabbath sila'y nagpahinga ayon sa kautusan.
계명을 쫓아서 안식일에 쉬더라 하고 했습니다.
Sa araw ng paghahanda, na Biyernes, si Jesus ay ipinako sa krus, at sa unang araw ng Sanlinggo, siya ay muling nabuhay.
예비일인 금요일날 예수님께서 십자가에 못 박히셔서 안식일 첫째 날에 부활하신 사건이 발생했던 것입니다.
Kaya kinikilala ng buong mundo ang araw ng kanyang muling pagkabuhay bilang Linggo.
그래서 부활하신 그 날을 전 세계가 다 일요일로 인정을 하고 있습니다.
Kaya ang mga babae ay nangili ng pagsamba sa araw ng Sabbath bilang pagsunod sa utos, at gumugol ng oras sa pagsamba sa Diyos.
그래서 계명을 쫓아 안식일에 예배를 드리고 또 하나님을 경배하는 시간을 가졌죠. 그리고 24장 1절입니다.
Tingnan natin ang chapter 24 verse 1. Subalit ng unang araw ng Sanlinggo sa pagbubukang liwayway, pumunta sila sa libingan, dala ang mga pabango na kanilang inihanda.
안식 후 첫날 새벽에 이 여자들이 그 예비한 향품을 가지고 무덤에 가서 돌이 무덤에 굴려온 것을 보고 들어가니 주 예수의 시체가 되지 않더라.
At nakita nilang naigulong na ang bato mula sa libingan. Subalit nang sila'y pumasok ay hindi nila nakita ang bangkay. Habang sila'y nagtataka tungkol dito, biglang may dalawang lalaki na nakasisilaw ang mga damit ang tumayo sa tabi nila.
이를 인하여 근심할 때 문득 찬란한 옷을 입은 두 사람이 곁에 섰는지라.
Ang mga babae ay natakot at isinubsob ang kanilang mga mukha sa lupa, subalit sinabi ng mga lalaki sa kanila, "Bakit ninyo hinahanap ang buhay sa gitna ng mga patay?
여자들이 두려워 얼굴을 땅에 대니 두 사람이 이르되 어찌하여 산자를 죽은 자 가운데서 찾느냐? 여기 계시지 않고 살아나셨나니라 하였습니다.
Wala siya rito, kundi muling nabuhay." Kung gayon, ang araw ng muling pagkabuhay ni Jesus ay ang unang araw ng Sanlinggo.
예수님께서 부활하신 날이 바로 첫째 날이에요. 일요일은 성경에서 말하는 첫째 날에 해당이 되기 때문에 절대 일요일은 안식일일 수가 없습니다.
Dahil ang Linggo ay tumutugma sa unang araw ng Sanlinggo gaya ng nilalarawan sa Biblia, hinding-hindi ito maaaring maging araw ng Sabbath. Ano ang iniutos ng Diyos na gawin natin sa araw na ito ng Sabbath?
하나님께서 이 안식일을 어떻게 하라고요? 기억하고 그날을 거룩하게 지키라.
Alalahanin mo ang araw ng Sabbath upang ingatan itong banal. Ito ay ipinahayag ng Diyos bilang isang banal na araw.
거룩된 날로서 하나님께서 선포를 해오셨습니다.
Kayo at ako ay dapat na magbigay galang sa mga kautusan ng Diyos.
여러분과 저는 하나님의 법도를 소중히 생각해야 됩니다.
Kung maiwawala natin ang utos na ito, walang pinagkaiba ito sa pagbitaw sa lubid na nag-aakay sa atin tungo sa kaharian ng langit.
이 법도를 우리가 잃어버리게 된다면 천국 가는 그 끈을 놓친 것과 다를 바가 없습니다. 이 일로 인도해 주신 아버지 하나님, 어머니 하나님께 영광과 찬양과 감사를 계속토록 돌릴 수 있는 우리 모두가 되어야 되겠고요.
Dapat tayong magbigay ng walang hanggang luwalhati, papuri, at pasasalamat sa Diyos Ama at Diyos Ina sa pag-akay sa atin sa tamang landas na ito.
그리고 알지 못하고 일요일을 지키고 있는 사람들에게 안식일이 하나님의 거룩하신 날이라는 이와 같은 것을 올바르게 또 전파할 수 있는 여러분과 제가 꼭 되시기를 부탁드리면서 오늘 말씀 이것으로 마치도록 하겠습니다.
Umaasang maipapalaganap natin ng maayos ang mensahe na ang Sabbath ay ang banal na araw ng Diyos sa mga nangingili ng linggong pagsamba ng hindi nalalaman. Nais kong tapusin ang sermon ngayon. Maraming salamat.
감사합니다.